Guys, good morning. Oh, ang ganda tong sitaw ni Bulog. Talagang masipag si Bulog magtanim. Dami, oh. Ito ang dapat tularan, guys. So, dami niyang ibebenta. Dito lang sa Sinamar Norte, San Mateo, Isabela. Sipag magtanim, guys, oh. Mahahaba ang kanyang bunga.
350, kung kuna ni Ray Raki, aji pinangalan na, 350 nga sa ikaw? Ha? 850? 350 ko na, no?
Hello.
Sakit.